Guys, diba gusto niyo ng proof?
Hindi tinatanggap ng
Ito yung proof. Oh, yan na ha. Oh, wala talaga akong pending, diba? Balik tayo dito. Yan. Ay, naglalagwit lang kayo.
Paano yan? Kaya nga eh. Puro YouTube na lang tayo dyan. Hindi ka nga nag-ano ng tax. Tapos nung nag-ano ng tax, yung mga TV na may tax daw,
Ayan na guys, tara punta tayo sa Reward Exchange, Roblox, at 10.
tumaas na.
Ayan, diba? Withdraw tayo dyan 10. Game Pass. 10 Game Pass. O sige. Gagawa daw tayo ng 14, ano, 14.
Kaya wala yung ano.
O, edi gagawa tayo ng 14, data pass. 14 daw eh. Name. Skibidi na lang kasi yun yung uso eh. Tapos, Sigma, wait lang.
Ang daya niyo naman. Pinagtulungan niyo talaga si Tyson.
Sigma boy. Boy. Boy na lang. Ganito na lang ang boy natin.
Talampas ang nilalang.
Boy. Create pass.
Anong karapatan mo para gawin yun kay Tyson?
Nga, punta tayo dito ulit.
Napakalakas na pagkakasipa niya sa akin.
Ay, ito pala. Ito pala. Hindi, wait lang.
Para akong mabibingi.
Ito. Ito. Yan.
Kakain kami, Ong?
Ayan guys. Saves.
Pakialamero!
Yan, label natin yan.
Gusto mo kumain?
14.
Ha?
Lang, 14.
Hoy!
Okay, save change natin guys. Nice one. Kapag save change natin, balik tayo dito. Tagalin na natin, mabilis yung, mabagal kasi yung ano eh.
Sinugatan niyo talaga ang mukha ko.
Kaya tara. Pili na natin guys.
Bakit?
Tara.
<laughs> Kilala ko ang sandatang yan. Yan ang parehong sandatang tumapos sa mga magulang ko.
Tara na. Tara na.
Sigurado ka bang alam mong gamitin?
Tara na. Tara na. Wala kasi, di kayo naniniwala sa akin eh. Diba sinasabi, fake yan. Hindi yan totoo.
Tapos ka ngayon. Nico, tara na.
So, edi gagawin ko na to.
Wala ko na bahay ko.
Oh. So, tayo dito sa Reward Exchange. Roblox. Tsaka 10. Request 1,000. 1,000 naman yun. So, withdraw na natin guys. Giga Goku. Yan. Tapos, game pass natin next.
Pinanggigigil mo talaga ang mga laman ko!
Process withdraw natin yan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na guys, ayan na guys, ayan na guys. Yun. O, tignan nyo.
Isa lamang kayong mga mababang uri!
Tignan nyo to. Tignan nyo. Tignan nyo. Oh, 10 Robux.